Magluluto po tayo ng biko. Sarap. Ayan, gagawa po tayo ng latik. Yummy. Yan, pwede na to. Ayan na po ang finished product. Yummy! Nakagawa po kami ng dalawang bilao at nilagyan ng dahon ng saging. Yan, sarap! Yummy! At hindi lang yan, nagluluto din kami ng pansit. Yan, pansit bato. Ang sarap. Ang daming sahog. At nilagyan ng sili, pampaanghang, sarap. Tapos, lagyan ng pichay. Sarap. Yummy, daming pichay. Yun. At mikos-mikos. Sarap. Yummy. Yan, haluan ng mga sangkap. Yung atay at balon-balonan. So yummy. Thank you nga pala sa aming sponsor. Salamat. Yon, ayan, finished product. Kain na po tayo ng pansit at biko. So yummy. Tara na po.